Ayun guys, ang mapagpalang hapon sa ating lahat. Mga O F W dito sa Jeddah, buong Pilipinas, buong mundo. Ah, ngayon medyo maganda yung ano, panahon ngayon. Hindi mainit. Mga alas kwatro pa sa hapon ganito. Makulimlim siya, medyo naambon-ambon. Iba yung ambon dito eh. May kasamang parang alikabok ng ano, dala ng ulan. Yung bawat patak ng ano, parang may kasamang alikabok. Kaya mga, mga kotse yung dudumi. Kaya pinagpala tayo ngayon, di mainit. Pasok muna sa trabaho panggabi.